Morning mga idol, uh, nay hardware diri atong binuangan mga idol. Atong pangutanon og mga elbow nga street og mga P V C nga pipe nga moagi ang tubig. Tara, atong inamawan mga idol. Na may P V C nga kanang moagi ang tubig.
Dili, wala.
Ano day? Simento nga mo gay.
Wala po, wala na humot.
Kuan, fiber tape nga number one.
Wala.
So man na ay.
Unsa number one?
Kanang gagmay ba? Wala. Wala. Wala number one day.
Libog mo ko eh, balik ko ko niya eh.
Pwede man sura na nga no? Sige na lang, mas kabok. Nya lacquer thinner duha ka galon. Clean out number three upat.
Ang lacquer thinner.
Duha. Kanang clean out gani nga mo in siya, mo in. Clean out nga mo in. <laughs>
Ay pagkuan ba kay lutang pa kay tani basta Lunes.
Pan.
Pila kay mong lacquer thinner? five ninety?
Ah.
Lacquer thinner duha ka galon, unsa pa?
Tulo nang lacquer thinner, tulo. Ingka dili na na O R, O R man lagi na.
Dili kinahuman naman gamit ang O R. Unsa pa?
Kuan, clean out nga number three. Pat ka buok. Kanang clean out nga siya mo in.
Pila?
Pat.
Ge.
Nya elbow two by ninety. Walo ka buok kanang elbow nga street bitaw.
Mamali na ko ba? Basig ka.
<laughs>
Elbow nga number.
To, two by ninety.
Pila?
Kuan, walo ka buok.
Mana? T nga number two, tulo. Mo ba na siyang Y kanang T? Type pa ng Y na.
Dili G na G.
<laughs>
Unsay mati?
Oh, number two.
Ma'am, ma'am.
Tulo. Okay na?
Ma'am. Ma'am.
Oo.
Pwede ko manghangyo.
Okay na?
Kinsa man ni Day?
Na nagibili na na dito.
Dili na siya?
Bullshit, duha ka
Wala na? Solvent duha ka kahon. Ay duha ka lata tong gagmay.
Unsa ka ko? Tag fifty.
Hmm.
ninety, ninety.
Katong kuha na tong oh.
Dako-dako. Tag ninety.
Tong Niltex. Sa solvent na Niltex. Kana, ah kana. Oh.
um, A B C nga ano. Tama yung tawag mo nga may pwede
Tin. Wala.
bayad ko. Suki na dito, suki.
Nya elbow nga four by ninety. Pulo. Elbow, mao man gyapon ang elbow na street no.
Number four.
Pulo ka bok.
ninety.
Oh. Daghan ba ba ni?
Anong daghan? Daghan man mig resibo.
Ah, grabe.
Kala mo wa may resibo? Wow. Oy, nakabayad mig B I R.
Amo ni mo sakto na kayo.
Ah. Suko imo pero may team nagkasuko na ang naong ana.
Kuan. P V C number two, five, eighteen ka bok. Kana lang dili kay baga ah.
Sa nabilin dira.
Kanang muagi ganin tubig.
Yun. Ano ka ano? Unsay mo nine hundred or
Katong ikaduha lang nga baga-baga.
Asa may bilin ka na? six hundred?
Ah, kana.
Ayan na sa netra na. one seventy. Next.
Kuan. Kanang five. P V C five number three.
Unsa ra day may bilin? Ana ra? Ay pila ka mo kain ani? Ma'am, balikan lang dayon ng balikan lang dayon amo, ma'am.
eighteen. Nya, kanang number three, twenty-five ka bok. Kanang nipis-nipis lang gyapon na.
Kurang sa ninety, oh. Kurang
Hangyo na kay daghan kayo.
Ora na may bilin? two ninety.
meron, meron.
Ang sa.
Ma'am, pila lasa kuan ma'am?
Pila ko tong pitura ika dito.
P V C two ninety.
Kanya daw siya ni dalawa na lagay ko na.
Oh, daghan. Oh, daghan man gud.
one seventy, eh. Oh. one seventy-five. one sixty-five.
Ni kining kuan two ninety.
Kilo two eighty-five.
Tingon siya one seventy-five daw. Grabe, mahal ni noon.
Itaas ano noon.
Tumbling eh,
Pila imong gisulat da?
one sixty-five.
Di ba? twenty-five ka bok?
twenty-five eighteen.
Kuan, elbow nga forty-five. forty-five. Number three.
forty-five na.
Number three.
Elbow?
Oh, elbow. fifteen ka bok.
forty-five.
Oh, fifteen.
Wala ba? Pili ka ito.
Mubu mu mubuhay lang na.
Ay, ma'am, yung skim coat yun, ma'am, iwan. Two.
Nya kuan three by ninety elbow gyapon thirty ka bok.
fifteen to ganina.
Ah.
Si panguli na po niya. Kan kayo. Walay ito mao.
Eh. Eh.
ninety.
Ah, ninety. thirty ka bok. Nya forty-five na didos.
Elbow.
fifteen. Oh, elbow.
Ano man kagod?
Uloy.
Elbow na number two forty-five.
two. forty-five. Hmm. fifteen. Semento twenty.
Holcim.
Oh. Epoxy primer isa ka galon.
Ulat sa kahinay ang kalaban.
Ay kaduga.
Pila gyud Holcim?
one eighty-five na na. one eighty-six bita na.
Subagon ta ka ron. Pila gyud elbow? forty-four, forty-five, twenty-five, twenty na lang ay.
Hmm. Epoxy primer gray isa ka galon.
Pila? Mao na lang ne.
Ah, mga na.
Buisin man ka no?
Dili. Kuan kung naay Rosco, kung naay island unsa ba?
Pero
Mao kana basta gray. Kana lang. Pili pa kuan.
kiya ti. Napa man di ay.
Malunggay pandesal.
Wala nang gutom.
<laughs>
Wala nang gutom na Pilipino.
eight seven eight sixty na lang.
That is my dream. No hungry Filipino.
Kung lalagi kang ganyan, ikaw ay walang pupuntahan.